Good morning mga ka-viewers. For today's video mga ka-viewers ay samahan niyo po muli ako sa aking pong pagluluto po ng ulam. At bumili po ako ng chicken wings at yun po ang ating pong iluluto ngayon. Ito na po ang mga sangkap na gagamitin po natin mga ka-viewers. Gumamit po ako ng 6 na gloves na bawang, isang kutsara at kalahati na pamintang durog, 3 tablespoon po ng lemon juice. Gumamit din po ako ng isang itlog na binati, 3 tablespoon po ng soy sauce, 3 tablespoon po ng oyster sauce, 3 tablespoon po ng ketchup. Gagamit din po tayo ng harina po para po sa ating pong manok. Gagamit po tayo ng cooking oil, ng asin. Gagamit din po tayo ng isang cup na tubig po, ng 3 kutsarang asukal. Pwede naman po yung brown sugar. At ito po ang gagamitin po natin na chicken wings. Kaya simulan na po natin mga ka-viewers. Lagyan po natin ng pamintang durog po yung ating pong chicken wings mga ka-viewers. Lagyan po natin ng bawang. Lagyan po natin ng asin. At ilagay po natin yung pong ating pong binating itlog. Oops, may nakalimutan tayo mga ka-viewers, yung pong lemon. Buti naalala ko. Takpan po muna natin mga ka-viewers at marinate po natin kahit na mga isang oras. Ilagay muna natin sa ref. Habang hinihintay po natin po yung pong marinate na chicken wings po natin, tayo po ay gagawa na po ng ating pong sauce. Ilagay na po natin yung sugar mga ka-viewers, yung soy sauce, oyster sauce, yung pong ketchup, Lagyan po natin ng paminta. At ilagay po natin yung tubig po. Ano lang po natin mga ka-viewers. Yan, okay na po yan. Simulan na natin mga ka-viewers. Po natin na i-fry po itong chicken wings po natin. Ay pagulungin po muna natin sa ating pong harina. At kung bago ka lang po sa aking pong YouTube channel, ay huwag niyo po makalimutan ma-subscribe and click na din po ang notification bell para po updated po kayong lahat sa mga ulam na aking pong i-upload. Okay na mga ka-viewers, painit na po tayo ng mantika. Painit na tayo ng mantika mga ka-viewers. Tingnan natin mga ka-viewers. Hintayin lang po natin mag golden brown siya mga ka-viewers bago natin ibaliktad. Baliktad natin mga ka-viewers. Lutuin lang po natin siya sa medium heat mga ka-viewers para hindi masunog yung ating pong chicken. Okay na to mga ka-viewers, i-set aside muna natin. Iprito lang po natin yung po mga natitirang chicken wings at pagkatapos po ay lalagyan na po natin siya po ng sauce. Ilinis lang po natin yung pong kawali at doon na rin po ako kumuha sa pinaglutuan po natin ng 3 tablespoon po ng mantika. Lagyan na po natin yung bawang mga ka-viewers. Lagyan na po natin yung manok mga ka-viewers.
Medium heat lang po ang nilagay po natin mga ka-viewers at lagyan na po natin po ito pong sauce. Hintay lang po natin mag-chicken po yung sabaw mga ka-viewers. Takpan po muna natin mga ka-viewers. Buksan na natin mga ka-viewers, tingnan natin. Yun. Ang sarap ng ulam ko ngayon. Pwede na natin patayin mga ka-viewers. Gusto ko po ng mayroon pong konting sabaw o konting sauce. Okay na po mga ka-viewers, luto na po ang ating pong chicken wings. Patayin na po natin. Ito na po ang finished product po natin mga ka-viewers. Ang ating pong chicken wings na nilagyan ko po ng ketchup. Bali ito po ang ating pong uulamin ngayon. Maraming salamat po muli sa pagsama po sa akin ngayon sa aking pong pagluluto. At sana po ay magustuhan nyo ang aking pong niluto ngayon na chicken wings. Bye bye po. Maraming salamat. Kain po tayo. Shoutout po sa inyong lahat.